Yan mga idol, magandang umaga sa inyong lahat. So kumusta po kayo mga idol? Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Bali, nakapagsanggot na ako sa tatlong puno. Yung tuba natin, malapit ng makaisa kagalon. Kasi isang puno pa lang yung ano, malakas. Dalawa na rin yung ano, pangsalok. Tsaka yung dalawa pa, tig-isa pa lang yung ano, pangsalok. Medyo nakakalahati pa lang sa ano, plastic bottle na pangsalok natin. Bali, may isa pa akong sasanggutan dun. Yun mga idol, yung katabi nito. Bali, papakita ko pala sa inyo mga idol kung paano ba magpayuko ng ano, puso ng nyug. Bali, yung isa pinuputulan ko na, bali pang tatlong araw na ngayon. Meron na siyang ano, nagtutuba na siya. Kaya lang hindi pa pwedeng lagyan ng ano, pangsalok kasi medyo nakatingala pa ng ano, konti. Mahirap din kasi ano, pilitin, baka maputol. Kaya siguro mga bukas pa natin yan malagyan ng ano, pangsalok. So saraan muna natin to mga idol bago tayo umakyat dun sa taas. Ito yung ano, dinamihan ko ng ano, paglagay ng ano, yung barok pa, kasi may order sa akin. Ayun, lampas na sa kalahating ano, water can. Yun mga idol, oh. Bali, sasaraan pa yan ulit. Ito pala yung gamit ko mga idol, oh. Lipat natin dito mga idol sa water can.
Yan mga idol, oh. Pulang-pula. Napakaganda ng ano, kulay. Salin na natin dito mga idol. Yung shoutout pala mga idol, lagay ko na lang mamaya sa screen natin yung mga nag-comment sa last upload natin. Shoutout sa inyong lahat mga idol. Malapit nang ano, mapuno. Nasa 4 na galon na to. Yun mga idol, nandito na tayo sa taas. Eh, ito pala yung ano, pinuputulan ko. Bali, pangatlong araw ko na to ngayon sa na ano, pinuputulan. Doon lang yung katapat natin na malakas tumuba. Doon naman yung isa. Yung payuyukuin natin, bali pangalawang araw na ngayon. Yan o, kung napapansin nyo mga idol, oh. Medyo pwede na siyang payukuin. Basta wag lang pilitin mga idol, baka maputol yung ano, yung dito ba. Unti-unti lang yung ano, pagpapayuko. Pakita ko sa inyo mamaya mga idol kung paano payuko. Bawasan muna natin to. Yan mga idol, bawasan muna natin. Huwag masyadong malaki, laki ang ano, bawas mga idol. Tamang-tama lang. Nabawasan na natin mga idol. Medyo nagtutuba na siya. Pumupunta dito. Pumupunta dito yung ano, tuba. Mga idol, kung napapansin nyo mga idol, tumutuba na. Yan mga idol, payuyukoy na natin. Kung magpapayoko pala kayo mga idol, oh, para hindi mahirapan yung puso ng ano, nyug. Bawasan nyo yung ano, yung gilid niya. Dito ba? Bawasan nyo ng ano, pangkarit.
Tsaka lagyan nyo po ng ano ganito para yung palwa medyo umangat konti para makayuko yung ano puso ng ano, nyug. Medyo malakas yung hangin mga idol oh. Yun mga idol oh. Payuyukoy na natin. Mga idol, napapansin nyo, medyo pwede na siyang yukuin. Konti lang, mga ganyan lang. Mga idol, payuyukoy na natin. Ang hirap ng ano, walang magandang ano set up ng camera. Kunti lang mga idol. Yan, tamang-tama lang yan. Baka maputol. O yan mga idol, napayuko na natin ng konti. Yan. Mga idol, oh, payuko na natin ng konti. Hindi na siya na ano. Tsaka nilalagyan ko ng ano tali kapag nagsisimula na ako magputol. Nilalagyan ko dito ng ano tali para hindi agad mabiyak yung ano puso ng nyug. Ayun mga idol, hanggang dito na lang muna yung vlog natin ngayon. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking munting channel. Sana ay lagi po kayong mag-iingat mga idol. So yun mga idol, see you next vlog na lang po.